Oy, eto ah, ang balita ko, yung mga <laughs> basura kasi ang tawag ng mga netizens doon sa mga influencers na yon, na kinagat yung 8,000 sa isang proyekto nga para siraan si Maggie Wilson. Karamihan sa kanila syempre ay nag-apologize na, hindi daw nila kilala at hindi nila alam kung ano talaga yung pinaka-intensyon ng proyektong yun. Talaga. <laughs> So, yun nga, karamihan pala doon sa mga influencers or content creators na yon, syempre mga kabataan, ayun, karamihan sa kanila ay tatakbo bilang sangguniang kabataan or SK, kung ano man. Yun. 'Diba? Diyos ko, ang tawag nga sa kanila ngayon, baby buwaya. Nga naman, so, kung sino man po or kung saang constituents or saang lugar man itong mga ito tatakbo, naku abay, sana kahit papano maging aware ang mga kabataan dyan sa lugar na yan. Maging mapanuri po tayo dahil yun nga, 8,000 lang ay kinagat na itong mga ito. Maano pa kaya or paano pa kaya kung ang naka or yung temptation ay mas malaki, 'di ba? Dahil papasok na nga bilang mga politiko itong mga to. So isa doon, eto kasing apelyido na ito, letter F ang simula, Familara. Ito ay for public awareness lang, kaya natin sinishare. Ano ho? Pero yun nga, ito na may kalat din sa social media, yung kanilang pagmumukha. So siguro naman walang problema na i-share din natin. Nagulat ako dahil Familara. At dito sa amin, sa Banton Romblon, ang lahat ng, hindi man lahat, sabihin na natin 95%, nahaluan na kasi, 95% of residents dito, mga tubong Banton, ay nagsisimula sa letter F ang aming mga apelyido. Alright. So, eto, Familara. Diyos ko, akala ko talaga, ano, akala ko taga dito sa amin. Anyway, posible na taga dito yan at lumipat lang siguro sa Batangas kasi Batangas na. Tingnan natin. TikTok content creator who participated in smear campaign versus Maggie Wilson runs for SK. So, hindi lang po ito, meron pa pong ilan sa mga kasama nga doon sa basurang content creators. Yun yung term ng mga netizens. Anyway, nga naman, posibleng, or totoo eh, di ba? Dahil talaga pinatos niyo yun. Para saan? Merely sa pera lang talaga. Pero, ang babaw pa rin. Yung gusto mong kumita, pero hindi mo, or sa masamang paraan. Masamang paraan din yun eh, yung Ganong klase ng source of income, di ba? Alright, so yan, eto yon. Rosel Familara. One of the content creators who participated in the alleged smear campaign against Miss World Philippines 2007, Maggie Wilson, and her company runs for Sangguniang Kabataan SK in Barangay Calicanto, Batangas City. Ulitin ko, ito po ay public awareness. Maging mapanuri po tayo. Itong mga baby buwaya na ito, hanggat maaari, hanggat maaga pa, ay wag na po nating pahintulutang lumaki. Okay. So yan. Kahit yung ilan doon, yung isang BBM supporter na kasama nga dito sa campaign na ito, tatakbo rin na SK. Dito sa amin, pag sinabing SK, ang tinitignan ay hindi background, hindi kasikatan, hindi family. Siguro ang tinitignan ay kung ano yung mai-offer, ano yung kakayahan ng taong yan. Sana ganun sa lahat.